So isang uh, magandang araw sa atin lahat mga bay. So ngayong araw ay uh, pupunta natin yung isang uh, vineyard dito sa Davao del Norte, doon sa Asuncion, Davao del Norte. So nandito tayo ngayon sa National Highway. So yung starting point natin is sa Santo Tomas, uh, Davao del Norte. So kung makikita natin yan yung uh, sign. So puntahan lang natin yung uh, arrow na Kapalong Asuncion. Kasi kapag uh, dumiretso tayo, tinuloy natin yung uh, daan na yan mga bay, papuntang Talaingod, papunta ding uh, Bukidnon, Valencia, Bukidnon. So update natin sa mga mamaya mga bay yung uh, ating uh, tour. So yung uh, content natin is, is uh, medyo naiba kasi yung uh, dati natin uh, kinu-content mga bay is yung uh, mga foods at saka yung uh, business natin, street foods. So idadagdag ko na lang to kasi uh, connected na, na, na rin to sa ating uh, negosyo mga bay kasi uh, balang araw gusto din natin na magtanim ng uh, grapes. So kunin natin yung mga details doon at siyempre kung uh, mayroon na tayong grapes, pwede na tayong uh, gumawa ng uh, unlimited na uh, grapes shake. Yun yung ating uh, purpose mga bay. So gusto natin uh, maiba na rin yung ating uh, business mga bay. So agribusiness, uh, tourist business o ano yung uh, ginagawa nila sa kanilang uh, farm. So puntahan natin mga bay. So andito tayo ngayon sa Kapalong, uh, Davao del Norte mga bay. So kung makikita nyo, ito yung uh, kanilang uh, mga traditional na transportation nito mga bay, yung putput. So matagal na po dito yung uh, kanilang uh, ganyan klase. Although dami na rin uh, tricycle dito at saka jeep, pero ito yung uh, kanilang uh, pinaka-traditional na transportation. Yung uh, tinatawag nila na putput. Kung makikita nyo, yung bike na malaki, yan. So dito ka lang makakita ng uh, ganyang uh, mga uh, transportation nila. Putput yung tawag niyan mga bay.
So andito na tayo mga bay sa destination. Papasok na po tayo dito sa kanilang uh, farm. So kung makikita natin, hindi naman uh, bundok yung area. Napakapatag at saka farm ng uh, palay yung makikita natin sa tabi-tabi. So galing ng highway, mga siguro nasa mga kulang-kulang eight hundred meters papunta doon sa kanilang uh, location talaga, sa kanilang uh, vineyard, yung, yung uh, grapes farm. Yan. So ito yung uh, makikita natin dito, farm ng palay. Dahil ito naman talaga yung uh, pangunahing uh, produkto dito ng mga tao. So pwede pala dito mabubuhay, mabubuhay yung uh, grapes mga bay dito sa kahit uh, hindi naman masabi natin na bundok. Pero kung makikita natin, farm siya ng palay at saka mga saging. Yan, kung makikita nyo, bagong tanim na palay. So magka-level lang yung uh, area ng uh, vineyard nila Koys and uh, Yhads. So pwede pala uh, magtanim kahit saang area as long uh, hindi maabot ng uh, tubig. So may mga option naman tayo para hindi mapasukan ng uh, tubig.
So andito na tayo sa area mga bay. Ito yung kanilang uh, Koys and Yhads Grapes.
Ay, boss.
Ay, salamat ka dire. <laughs> Na na.
Ay,
Alay bunga.
papugay hinog.
Review tantanaw lang.
Tapusan mo. Binog bigit ko. Naamay mga kuan putlo guro gamay. Kung gusto gid mo kaon.
Mana yung kuan na Baykanor, abay abay Konor.
Ah, bay kunor. Oh.
Dagko siya no.
Siyang Everest nagagko pa noon pud ni.
Ini Everest ni tapos isa lang siya kakuan gisumpay.
Hmm. Dili sir. Kuan na siya, punuan gyud na siya among gikuan. Nay uban gigrap na nga mo.
Ah.
Mao gid siya mga punuan. Ah, kani mga punuan mo gid uban.
Napagaligi sounds dira oh. Unsa na da lang ay na laiban kung gabi.
Oh, kay ma Sabado sir. Sabado sa gabi eh, mo post mi sa page nami banda.
Ay.
Mao nang dagko yung sticker. Dire ano siya among kuan, may daghang variety dire. Dire nga area.
Pila ka variety dire?
Kay sinta ni mo dire.
Argana din no.
Hmm. Natay klase-klase tanaw sa nako tong isa ka klase.
Kanang kuan Moondrop na mo katong nay bunga.
Ah, sir. Ako nang tan-awon gini sir. Kung naa pa ni bunga.
Moondrop makikita na ko naman nagtaas na no.
Oh.
So ito yung uh, farm dito sa Asuncion. So medyo walang bunga mga bay kasi medyo may schedule sila na magpipiking. Kunti pa yung bunga.
Na nga punuan nga dako kayo. Anong yung drop sa mga punuan.
Pero na na yung mga nagagawas.
Nay nagabunga nga sir pero dili ko sa inyo daghan binungahan. Balo siya og bunga.
Ay, limitado ay kung baga silan po siguro sa area no.
Balo. Oh.
Hindi siya maghatag og
Amo pa yung gikuha iyang sakto nga kuan niya sir ba? Kaon pagtirada niya sa pruning.
pero wala pa mo nakaharvest na
O sige na may kaon na na. Muhatag man siya kada pruning na mo, mo sa muhatag siya tagtulo ka pungpong pero gagmay lang ang pungpong.
sa pero kay sa YouTube lagi bungpong-pong kayo <laughs> grabe tas kuan kayo.
Oh, sa YouTube pinaana gyud sa YouTube.
Hindi ko murag makadani ba. <laughs> Kita nimo nga isa nimo mga talong tan-aw nimo mga baga kayo.
Kanay, namin by kunor gihapon siya. Nga variety ara atong kuan. Million. Ano siya ang variety sir? Pero gagmay man iyang bunga ron.
Lulyan.
Oh, kani.
Lulyan ah uh, hinog pa ni ah, hilaw pa ni.
Oh, ang hinog kana niya sir mo pink pink na siya gamay. Pero na lang eh, tamis-tamis na siguro na.
Kanang atong finger, atong which finger namo.
Finger, naapot sir. Pero wala na bunga dito nga area to siya sir. Diri na mong area. Ikas.
So, init gid siya no. Ang ang
Kani siya, kaning itom kayo. Kani siya. Kani siya atos nga variety.
atos.
Oh, atos po na siya nga variety. Ito, ang anak niya. Mo itom po na siya kumayo, sir.
Kung sa ato pa kung hindi ni siya uh, silicone lang nimo ni siya kuan, halimbawa mudagko ni no.
Oh, imong paan o kuan mo. Murag ko pala siya kamay, sir.
Halimbawa kani siya sa murag wala kabot dangaw ang sabay niya eh.
Ah. Oh.
Kung halimbawa i-sacrifice nimo ng isa,
Ay kana siya sir, dili naman isik, di na lang iputlon. Ang imuha na lang ano, imo ning paan diri sulod. May sulod para mas mo kuan pa siya.
ay kanang tawagan na tanggalan og
Tining oh, mo na tining nga mas mo kuan pa gid siya. Muinat pa gid iyang kani ba? Di maghuot kini sir.
ah okay.
Maghuot mo gud siya.
Sa to pa kung hindi sa kasikad no.
Oh, di siya kasikat umayo kay huot naman.
Para ani oh. Para ani wala na ni wala na space nga mo bis mo dako, wala na ikuan.
Oh. Oh. Oh, ma-flat na lang noon siya.
Dapat oh, lang tawagan na luag siya ba?
Oh.
Yung makainat.
Magkuan din mo siya. Ang diri sa pikas, wala na diri amo ang finger.
Kay bay Conor ni, kani mao ni pinaka boom niya nga kung baga sa iyang uh, pinakahatag nga bands niya mo niyang blooming gid niya.
Ah, bay kuno na siya sir. Oh. Matag gyud siya og kuan. Oh, pag kuan upat ka pungpong gina siya sa kada.
So ano, dikit no.
Hmm, tulo ka ah, duha man ka sanga.
Isa ado ada ni.
Ah, duha ka sanga nihatag niya.
Sa to pa kung maganing style, alalayan gini mo alalayag twine.
Oh, hiktan gyud mo sir para di mo bitay. Mo bitay man siya.
Ah. Bugat no.
Hmm.
Kini sobra what kilo na ni no.
Sobra na sir.
Sobra no.
Hmm. Og mohinog pa na siya. Muburot pa mo gyud na.
Oh, di pa nimo ang iyang kuan.
Oh, mo dark pa na siya.
Hmm.
Color niya. Mahinog gid siya. Ay, diri variety nga ami Black Magic, gagmay.
Asa man ang Black Magic?
Ano, gawa pa man ni siya ni mo pula man mo itom mo gyapon na siya sir. May bunga.
Katong tawag ana tong sa mga Japanese nga kuan, tong muscat.
Ah, katong mga kuan. Shine Muscat. Naa gyapon mi ato. Na diri banda.
Pero apay bunga.
Ay bunga gamay sir. Hmm. Ah.
Ani Everest ni.
Dili ni ibiri sir. Kutong kindi.
Kini.
Hmm.
Oh, hindi. Pero kuan na siya no mo dako pa ni.
Mo oxygelo na siya sir.
Yellow siya tapos bilog siya no.
Mo yelo siya lingin. Oh.
Murag same sila sa kuan sa Everest, sa Everest. Aka Everest nga ah, katong andiri ah Brazilian.
Ang Everest dagko nang Everest. Ah, gagmay pa tong Brazilian ana.
Ah, gamay pa diri kung maski gulang na.
Oh, gagmay pa na. Dagko na ang kana siya, dako-dako na siya sa Brazilian.
Hmm, gagmay din Brazilian no.
Ang lahi po na siya, ang lasa po na niya, naa ka ng aftertaste niya. Lasa gid niya. Sa cotton candy. Kana mura jud kanay kanang cotton candy nga baligya. Nga naa gyud siya lasa.
Mao gid siya. Kanang murag ah, amoy sa asukal.
Ah, na na ora ana.
Naga pa mo simpidak.
Oh, na sir.
Nakabunga na mo.
Wa pa na tunga sir.
Wapo dire ba?
Oh. Ah, maparo gid mo ni dire. Babaw.
Ang simpidak gab kuan man si sidling.
Yung panglantaw dire.
Wapo gid may may kuan no. Naka greenhouse.
Oo.
Kay safety gid ka sa ulan.
Ito lang.
Five years ang lifespan niya. Di ka lugi eh no.
Ang kani siya na gisi ng tunga pero wa pa na malis.
Kung halimbawa magisi siya, pwede mo mo taklapan siguro o ano.
Ano po nimo sir? Imo na pong ihabon gid mo siya tanan. Pero og lig-on pa pwede ra nimo siya patapakan. Na may pangtapak po na niya.
Murag kuan siya kanang dili pod padikit.
Ikuan na siya sir, taklapan ra ng gisi. Na murag tahion ra sir ba.
Ah,
Mm. Pero kuan na makina ra pud matahi kato ra pong lanayon siya.
ina siya di di, di na siya diretso no.
Asa sir?
Bali ang length ana sang iyang kuan sang U V plastic.
Diretso na siya sir. one hundred ah fifty.
Isa ka isa ka length na siya. Ay nang tawag ani ning ang lapad niya ana makaber dili no.
Ay dili na siya, ah, dili siya sakto ang lapad. Kuan na ang lapad na to na two point five.
Murag tanta mga three meters. Ato two point five bali duha ka two point five siguro.
Tulo na.
Tulo.
Hmm. Tulo na ka two point five.
Yawa no.
Kaning isa mo dako na mo pana sa duha tulo lima.
Kini ang taas no.
Oh.
Ay dako lapad ni.
Lima na sir. Pan isa tulong meter gani.
Matang kimis ay kanang kumbaga kuan sa wine.
Ay.
Be. Muna siya tuba ba, no? Kanang tuba gani nga wala gibutang og tungog, kumbaga kanang fresh gid gani gud nga puti.
Fresh siya sir.
Na may may sanggutan. <laughs> So na.
Kani. Pila kali entrance one fifty. Oh, sa one fifty may free kuan na snacks nga good for one person.
Oh.
Kada person one fifty, isa ka pod, isa ka set ani.
Pan sir, um, o pila mo kabuk sir, nami dagko po sa tanan. Sa isa lang na siya ka tao.
Ah.
Nana.
Kung baga kuan siya package.
Pero oh, na na siya package sa tanan.
You know.
Oh, diri oh, na yung mga meeting, pwede ka diri magkuan. Kay set naman niya ba, pwede mo mo serve mo po may snacks, dito, pero i-book mo mo siya daan.
Hmm. Dapat mabuking man gud.
Oh. Para ma-prepare ang area. Kaya po may kuan, gusto mo parang party-party ko para sa mga birthday. Ang dahil birthday. Pwede ka po mo
Ah, pwede ka po overnight. Ay ka ng night ang ang tod uh, last G S B ana pwede.
Ah, pwede.
Hmm. Ngawa no.
Hmm. Napay mga collection ng mga wine gikan sa Luzon, sa grapes gyapon nga area kani. Laon niya gikan.
Sa La Union, sa sa, sa doon sa ano nga barangay ng sa La Union nga daghang trips.
Um, naman sila yung mga kuan gyapon kung mayaw dito ba. May mga kaila gyapon nila kauban nila sa kuan. Kauban nila sa nilang grupo.
Mag five hundred. Pero sa mall wala pa ni.
Wala pa na siya sir.
Exclusive lang yung sa inyo dire.
Ah, exclusive pa na diri sa ang na diri na sa kaning diri nga area o dito sa Samuel.
Ana ka po dito.
Ah, pero wala ko free taste dito.
Pero dili ang pinakamin. Ah.
Oh. Diri mo kita mo main.
So ito mga bayo, magpipik tayo ng uh, kahit konti lang kasi medyo wala pang hinog. So kung ano yung ano lang yung available dito mga bay. Yan, ito yung pa natin. So yung pick dito is pa five hundred per kilo yung P and pick.
Ay, Julian sir, five ra gyapon ro kilo sa sir. Ang green, oh.
Lulyan.
Kani.
Kini kini.
Oh, five ra kilo na.
Sa pwede makakuha ko ni kuan isa ka nito tapos isa lang.
Isa.
Isa ka atong Baikonur.
Oh, pwede pa ka mangita laing variety. Oh, pwede sir.
Hinog gini?
Oh. Pwede naman na siya kanan.
Ah, sige sige lang. I-kuan ko i-straight lang ko.
Ah, tilaw isa. Huwag kauyon ba ka?
Kulang lang kani.
Hmm. Mo na siya yung hinog, pink pink na siya.
Okay na.
Okay na?
Ngita ko.
Ah.
Okay.
Eh. Kaya yan sir. Okay. Wait lang.
Ah, okay. Oh, ito na.
Hmm.
Lulyan.
Julian sir.
Lulyan. So, ito lang muna. Hanap pa tayo ng iba. So, tingnan natin ang bicolor kung may kung uh, sa bicolor hinog mag-black gid siya o mag-pink lang.
Mag-black gid siya sir. Mag-black gid siya. Ah, murag tamis na mo po siguro ng nani. Ano pa?
Kana.
Buwan ka na. Tamis na bagay.
Ini bicolor. Kini ang mga gwapo nga kuan no. Ano? Ang mga pungpong.
Ka sir, tilawi sir, kauyon ba ka na sir?
So, sample sample kay para kung okay. Bicolor ne.
Ah. Kauyon ba ka na sa ha? Pwede na ba?
Pwede na.
Hindi ko siya totally nga hinog yun.
Pero kung may pula-pula pa.
Hmm. Isa ka. Ah, isa ka ba sir?
So, ito. Okay.
Sige.
So, ito bicolor.
Kay Conor.
Yan.
Okay.
Yung mga bayo, bicolor. Okay. Pasa ni. Ulit, ulit, ulit ko. Yan. Yan mga bay, medyo konti lang yung kunin natin. <laughs> Wala tayong pera. <laughs> Yan, uwi na tayo mga bay. May sobrang media no.
Anak yun siguro sir. Ano tayo mga koi diri sir, oh, sa ganahan ka koi sir.
Koy, uh, isda.
Koi og tilapia. Oh.
Uy.
Ang gi kuanan.
Gikula, gikural ini abi na ko drainage ni. <laughs> Gibuhat na lang ni galing mga koy day.
Gi kuanan ang kuan.
Unya ko magbaha.
Koi og tilapia.